Magandang umaga mga ka-YouTube. Ngayon ay magluluto tayo ng kare-kare. So ito yung kanyang mga sangkap. Ayan yung ating mga gulay. Ayan. So puso ng saging, talong, pechay. Ayan yung ating bawang at sibuyas, peanut butter. Uh, ano na to? Sitaw, coconut milk, at yun naman yung ating kare-kare mix. At ito naman yung ating karne na nilaga ko na muna bago ako mag-uumpisang magluto. Ngayon ay pumunta na tayo sa ating pagluluto. Ayan, so kasalukuyan kong ayan, pinapatuyo itong ating kawali or ating kaserola bago natin ilagay yung ating mantika. Ayan, so ilagay na natin yung ating mantika. Gamit na yung aming mantika. Wala kaming mantikang bago. <laughs> Ayan. Ayan, pag medyo mainit na yung ating mantika, ay ilagay na natin yung ating bawang. Ah, medyo malayo yung kinalalagyan ng ating mga kuan, lulutuin. Kaya, ayun, kailangan kong kuhanin. So, ito na yung ating bawang at sibuyas. Ayan. Ayan, kapag nag-brown na itong ating bawang at sibuyas, ay ilalagay na natin yung karne. Medyo i-ano natin siya ng konti, isasangkutsa. At habang isinasangkutsa natin mamaya yung karne, ilalagyan natin ng kaunting asin para siya ay uh, magkaroon ng lasa. Ayan, so yung, ito yung ating karne. Ayan, maglagay tayo ngayon ng kaunting asin habang atin siyang ipini, uh, sinasangkutsa.
Ayan. So, atin siyang haluin ng kaunti para mai, mai halo sa karne yung ating asin. Ayan. Medyo napalambot ng husto yung ating karne. Nasobrahan sa palambot. Ayan, medyo nasangkot sa na yung ating karne. Lagyan natin siya ng kaunting tubig. Ayan, so kumukulo na yung tubig ng ating karne. So ilagay na natin yung ating uh, puso ng saging. Ayan, mukhang maliit yata itong ating, aking inihandang kaserola. Ayan, so medyo pakuluan pa natin ng konti bago natin ilagay yung ating sitaw dahil mas matagal lutuin itong puso ng saging. Ipasok, i-kon natin. Medyo ihalo, haluin natin para madaling maluto itong ating or madaling lumambot itong ating puso ng saging. Ayan. So after one minute, lagay na natin yung ating sitaw. Medyo haluin natin, lagay natin sa gawing loob para ano, madaling maluto. Ayan. So pakuluan natin ng mga thirty seconds. Saka natin siya ulit balikan. Mahigit ng isang minuto yung ating nakalipas. Lagay na natin yung ating talong. So, ayan yung ating talong.
Ayan, pala, pa, palalambutan lang, lang, lang natin ng kaunti yung ating talong. Pagkatapos ay ilalagay na natin yung ating dahon ng pechay. Ngayon ay ilagay na natin itong ating peanut butter. Itong ating coconut milk. Lagay na rin natin itong kare-kare mix. Ayan, tapos haluin lang natin. So, ito na yung ating uh, anong dahon na to, pechay. Ayan. So, yan yung kahuli-hulihin natin ilalagay. Ayan. So, ayan na mga ka-YouTube yung ating kare-kare. Ayan. So, kain na tayo. Ayan. So, yun yung aking naibahagi tungkol sa pagluluto ng kare-kare. So, ito yung ulam namin ngayong agahan. God bless everyone!